So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba mag-register ng Dito SIM card ngayong 2025. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, mas maganda na i-download nyo na kagad yung Dito app sa Play Store. Libre lang naman ang Dito app sa Play Store kasi kailangan yon para mapag-register ka ng SIM card. Ang next naman guys, no, bago mo i-insert yung bagong SIM mo sa Dito, mas maganda na i-off mo muna yung phone mo bago mo i-insert yung bago mong SIM sa Dito. Tapos guys, no, kailangan ng internet kapag ka nagre-register ng SIM card sa Dito. So pwede kang gumamit ng Wi-Fi, ayan, para makakonect sa internet or hotspot. Ayan, makikonect ka muna sa mga kaibigan mo or sa kapamilya mo, ayan, ng data para magkaroon ka ng internet. At kung wala kang internet or data, mas maganda na gumamit ka ng ibang phone para ma-register mo yung SIM card mo sa Dito. Ayan, pwede mo munang hiramin yung cellphone ng nanay mo or ng kapatid mo para ma-register yung SIM card mo sa Dito. Basta make sure lang na merong Dito app yon kasi sa Dito app tayo magre-register ng SIM card sa Dito. At sa pagre-register ng SIM card sa Dito, kailangan mo ng valid ID. Ayan, so kailangan may valid ID ka para makapag-register ka ng SIM card sa Dito. So yon guys, no, bali punta na tayo sa pagre-register ng SIM card sa Dito gamit ang Dito app. Ayan, bali ang una guys, open nyo lang yung dinownload nyo na Dito app. Ayan, tapos click nyo lang yung allow. Tapos ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang baba, mababasa nyo, register your Dito SIM card. So click nyo lang yan. Ayan. Pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas. How would you like to proceed? Ayan, may mababasa kayo, register my Dito number. Sa baba nun, register my new or existing Dito SIM. Ayan. Tapos sa may baba nun, ayan, extend SIM validity. Ayan, tapos meron ding track registration request. Ayan, since ang gagawin natin, magre-register tayo ng Dito SIM card. Ayan, so kiklik natin yung pinakauna, register my Dito number. Ayan, tapos click mo lang yung proceed. Tapos ito na ngayon yung lalabas. Sa may bandang baba, nakalagay dyan, start registration. So click lang natin yung start registration sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas. Ayan, SIM registration, start here, nakalagay dyan. Please select type of registrant. Ayan, kung ikaw ay Filipino individual, ayan, or Filipino minor, foreigner with tourist visa, foreigner holding non-tourist visa, or juridical entity. Ayan, so pipili lang kayo dyan. Pero usually, kung ikaw ay Filipino individual, click mo yung pinakauna. Pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas, enter your Dito mobile number. So ilalagay nyo rito yung Dito mobile number nyo sa part na to. Ayan, mag-start na kagad kayo sa 9.
Ayan. Pagka na-input nyo na yung dito number nyo, click nyo lang yung verify sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, mobile number verification. Dapat makaka-receive kayo ng text message galing dito. Bali, ito nga pala yung example ng text message na marireceive nyo. Ayan. Ngayon, yung OTP na na-receive nyo, i-input nyo ngayon sa part na to. Ayan. Kapag ka na-input nyo na, click nyo lang yung submit. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas, verified. Ayan. Next, sa may bandang baba, click nyo lang yung proceed. Ayan. Next naman is upload your ID. Submit the original and true copy of any of the valid documents with photo. Ayan. Ngayon, sa may bandang taas, mababasa nyo, select type of ID. So, click lang natin yung drop down. Ayan. So, ito guys, yung mga ID or documents na pwede nyong gamitin sa pagre-register ng Dito SIM card. Ayan. Oo nga pala guys, no, kapag ka wala yung ID dito sa pamimilian, pwede nyong i-select yung pinakababa, other valid government issued ID with photo. Ayan. Pero kapag ka yung ID naman na gagamitin nyo ay nandito sa pamimilian, ayan, may mababasa kayo, no, naka-green siya, instant approval. So mabilis na ma-approve yung application nyo ng registration ng SIM. Tapos kapag wala naman dito sa pamimilian, yung ID na gagamitin nyo, possible na matagal pa ma-activate yung SIM card nyo, no? Kailangan pa ng further validation para ma-activate yung SIM card nyo. Ayan, bali sa example na to, ang gagamitin natin ay passport. Ayan. Ngayon, after ng select type of ID, ang next naman, upload passport. Ayan. So, click lang natin yung logo na yan. Tapos, pwede kang mamili kung attach a file, ibig sabihin, i-upload mo, or pipicturan mo yung ID. Take a photo. Ayan. Sa part natin, take a photo yung gagawin natin. Ngayon, kapag ka lumabas to, click nyo lang yung while using the app. Ayan. Tapos, click nyo lang yung allow all. Ayan. Tapos, click nyo ulit yung take a photo. Ayan. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang baba, nakalagay, good quality of photo. Ayan. Ibig sabihin, okay yung pag-picture natin doon sa ID natin or doon sa passport natin. So, click natin yung proceed sa baba. After nun, ang next, take a selfie. So, click lang natin yung camera na logo. Ayun. Tapos sa part na to guys, no, magte-take lang tayo ng selfie.
Tapos, okay din naman yung pag-take natin ng selfie, nakalagay sa may bandang baba, good quality of photo. Ayan, so click lang natin yung proceed sa baba. Ayan, bali nakapag-select na tayo ng type of ID, na-upload na natin yung ID natin, tapos nakapag-selfie na rin tayo. Kung next, click natin yung proceed. Ayan, tapos ito ngayon yung next, no, profile. Bali sa part na to, no, automatic na nalalagyan yung details ng ID type, ayan, ID number, first name, ayan, last name, gender, tapos yung birth date. Bali hindi na natin kailangan pang isa-isang i-type. Ayan, kasi nung pagka-take natin ng photo ng passport natin, automatic na nalagay dito yung details. Ayan, tapos sa may bandang baba, mababasa nyo address. Ngayon sa part na to, dito mo lang ilalagay yung address mo. For example, no, sa part ng floor, unit number o house number, dyan mo ilalagay yung block or lot number mo. Ayan, tapos sa part ng building name, village name, tapos subdivision name, ayan, kung meron, ilalagay nyo dyan. Ayan, bali sa part ng region, province, city, and barangay, i-click nyo lang yung drop down, ayan, tapos i-select nyo lang yung region nyo, kung saan part ba or saan region kayo, ayan, yung province, city, at barangay. Tapos sa part ng postal code sa baba, yan, automatic yan na nalalagyan ng details ni dito, no? Kumbaga, nadedetect ni dito yung postal code mo. Tapos, double check nyo lang yung details, ayan, kung tama ba at kompleto, ayan, tapos click nyo lang yung proceed. Ayan, after nun, ito ngayon yung lalabas, summary details. Ayan, bali, double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Ayan, tapos sa may bandang baba, no, ayan, kiklik nyo lang yung dalawang box na yan. Ayan, tapos click nyo lang yung register sa baba. Ayan, after nun, ito ngayon yung lalabas, SIM card registration has been completed. Ayan, ibig sabihin, nakapag-register ka na ng SIM card mo sa dito. Ayan, tapos sa may bandang baba, no, nakalagay na rin dyan yung registration number, registration date, ayan, tapos mobile number. Tapos sa may bandang taas, pwede mo i-click yung download para masave mo tong part na to. Ayan, para hindi mo makalimutan yung reference number or yung registration number. Ayan. So, ganun lang kadali mag-register ng SIM card sa dito gamit ang Dito app. So, yun guys, no, after mo mag-register ng SIM card sa dito, makaka-receive ka ng text message galing dito. Ayan, yan yung text message na marireceive mo. Marireceive mo rin via text message yung initial password mo sa Dito app. Bali, pwede mong gamitin yung initial password na yan para makapag-login sa Dito app. So, hindi mo na kailangan pang mag-sign up Sa Dito app, ayan, gagamitin mo lang yung initial password na yan para makapag-login sa Dito app. After mo makareceive ng text message sa Dito, maghintay ka lang ng mga 2 to 3 minutes, tapos subukan mo nang mag-text, ayan, or gumamit ng data, ayan, tapos sinubukan ko rin na tawagan yung SIM card ko sa Dito, ayan, at sinubukan ko rin kung makakareceive ba to ng text message at lahat yon gumana. Ayan, bali nakareceive ako ng calls, nakareceive na rin ako ng text message. Ayan, tapos nagamit ko na rin yung data. Ibig sabihin, activated na talaga at registered na yung SIM card ko sa Dito. Tapos sinubukan ko nga mag-login sa Dito app gamit yung binigay ni Dito na initial password at nakapag-login ako. Gamit ang Dito app, pwede kang bumili ng load, ayan, bumili ng data, ayan, pipili ka lang sa iba't ibang offers ni Dito kung ano ba yung gusto mo. Pagkatapos noon, nakareceive ulit ako ng text message galing Dito na nagsasabi na successfully activated na talaga yung SIM card ko sa Dito. Ayan, at meron nga akong 5 GB data na pwede kong gamitin pang internet. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba mag-register ng SIM card sa Dito ngayong 2025. Ayan, at kung meron kayong ilang mga katanungan, ayan, i-comment nyo lang sa comment section at susubukan natin na masagot natin yan. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganito klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, dito na lang muna, ingat kayo palagi and peace out.